Apat na negosyo na pwede mong simulan habang ikaw ay nag-aaral. Panoorin mo ang video na to para malaman mo kung ano-ano ang mga negosyong pwede sa'yo. Bago ang lahat, ako nga pala si ZeL, isang salon owner at hairstylist na nakabase dito sa Digos City. O tara na! Ito ang unang negosyo na pwede mong gawin habang ikaw ay nag-aaral. Una, ang online selling. Alam niyo ba na napakalaking income ng online selling, lalong-lalo na sa panahon ngayon? Yung magpo-post ka lang, magre-resell ka lang, at pwede ka nang makabenta ng kung ano-ano gamit ang inyong Facebook account. Sa pamamagitan nito, pwede kayong kumita sa halagang gusto nyong kitain. Pwede kayong mag-resell sa mga bodega na malapit sa inyo. Madali lang yan. Pumunta ka lang sa mga malalaking bodega, i-approach mo sila kung pwede bang sumali sa group chat nila or pwede bang mag-resell sa mga product nila. Ang dali na lang po ng pagbebenta ngayon gamit ang Facebook. Picturean mo lang yung product mo or picturean nyo lang yung mga binibenta mo. Isang araw, may magme-message at bibili sa'yo. Yan ang isa sa mga negosyo na pwede mong simulan habang ikaw ay nag-aaral. Number two, magluto ng kung anong trip mo tapos ibebenta mo. Or kung wala kang naisip kung anong lulutuin, pwede ka namang mag-canvas, tanungin mo yung mga kaibigan mo or mga kaklase mo, ano kayang masarap kainin at ibebenta mo yon sa school mo. Pinakaunang market po ang ating mga teacher at ang ating mga kaklase. Naalala ko tuloy nung bata pa ako, elementary days ko pa po nun. Yema po ang binibenta ko. Bumibili lang ako ng isang can ng condense, tapos ako mismo yung nagluluto, tapos bumibili din po ako ng asukal. Alam nyo ba kung ano ang mga experience ko nun? Sobrang saya kapag first time mong kumita or may naitabi kang kita para sa inyong mga negosyo. At ang kagandahan nun, nakakakain ka na ng libre, may ginansya ka pa. Number three, na pwede mong ibenta habang ikaw ay nag-aaral. Sa school natin, marami tayong classmate na bumibili ng kung ano-ano. School supplies, kagaya ng papel at ballpen. Naranasan ko rin bumili ng ballpen at saka ibinenta ko rin sa mga kaklase ko. Ewan ko ba, siguro nung bata pa ako, negosyante na talaga yung mindset ko. Pwede, pwede mo rin yung gawin. Yan ang mga essentials sa pag-aaral. Papel, ballpen, at lapis. Tanong mo naman, saan ako makakakuha ng pambili niyan? Pwede niyo pong ipunin ang allowance niyo at bili kayo tingi-tingi. Actually, pwede naman talaga tayo magnegosyo habang nag-aaral sa panahon ngayon. Noon nga na hindi pa uso ang internet, nakakabenta nga ako. Ano pa kaya ngayon? At kung nahihirapan ka pa rin kung ano ang mga negosyong pwede mong pasukin habang ikaw ang nag-aaral, sundin mo ang teknik na ito. Ang teknik na kung ano ang nasa paligid mo, ay yun na ang ibebenta mo. Yang technique na yan ay tinesting ko talaga sa mismong buhay ko. Kung ano yung nasa paligid ko, yan mismo ang ibinibenta ko.
Dati kasi nun sa probinsya, may kapitbahay po kami. Marami po silang prutas. Yun ba ang kung pamilyar kayo sa maliliit na bayabas? Ang, ang dami-dami niya pong bayabas na maliliit sa bakuran nila. Kaso nakikita ko, kinakain lang ito ng langgam, ang dami ng hinog at napapabayaan na dahil sa sobrang dami. So one time, pumunta po ako sa kanila at sinabi kong pwede ba akong manghingi ng bayabas. Buti naman pumayag siya. At yun, everyday, kinahapunan, pumupunta po talaga ako sa kanila para magkuha ng bayabas. Sobrang puno po ng bag ko, tapos ibibenta ko po yun sa school. Out nga pala sa kapitbahay ko noon na sobrang mabait na binigyan po ako ng opportunity na magbenta gamit ang kanilang mga prutas. Thankful ko po sa inyo, auntie, kasi napakalaking experience po ang natutunan ko noon. Pinakamabisang technique yon na nagawa ko. Imagine, wala kang pangkapital at pwedeng-pwede mo yun gawin pag nasa rural area ka. Dati kasi, lumaki po ako sa province kaya marami pong tanim ang nakapaligid sa akin. Actually, lahat nga na nakikita kong tanim ay isipan kong ibenta. Ganun kalikot ang utak ko nun. Kaya payo ko sa inyong mga kabataan ngayon, sikapin yung magnegosyo habang kayo pa ay nag-aaral. Napakalaking tulong ito hindi lang sa inyong sarili, kundi rin para sa inyong mga magulang. Kahit sa maliit na bagay lang man na yan, makakatulong tayo at makabawi tayo sa ating mga magulang. Gaya ko noon, hindi na ako masyadong humihingi ng project sa school. Lalo na kung pag-graduate ka na, sobrang ang daming projects, ang daming babayaran. Isa yon sa mga karanasan ko kung bakit sobrang nahubog ako sa panahon na ngayon na ako ay nagnenegosyo. Kahit bata pa po ako noon, nakaka-provide po ako sa sarili kong needs. Kaya ko pong bilhin yung mga bagay na gusto ko, basta't nasa tama lang at hindi masasayang ang pera ko. Natutunan ko rin kung paano i-manage ang pera ko. Minsan din kasi sa mga bata, pag meron ng pera, kahit ano binibili na. Actually, masarap po sa experience na pag pera mo ang ginagastos mo. Kasi iniingatan mo yung value na yun. Kasi syempre pinaghirapan mo, alangan naman ibili mo ng kung ano-ano na hindi mo magagamit or itatapon mo lang. So yun, gusto kong ibahagi ito sa inyo para kapulutan din ng aral. Dahil sa panahon ngayon, sobrang usbong na po ng gadgets at lahat na po ng oras nating mga kabataan ay napunta na po sa ganon. Actually, pwede niyong i-divert ang sarili niyo sa mga ganitong bagay. Habang bata pa, may experience na kayo sa buhay pagnenegosyo. Negosyo na din ang tawag nun. Hanggat nagbebenta ka, may binibenta ka, negosyo na yon. Hanggat may kita ka sa huli, negosyo na rin yon. Diyan mo rin ma-experience kung paano hindi ka magpapautang or hindi ka binayaran. More on promises lang ang mga ginagawa nila sa'yo. Sobrang thankful ko kasi bata pa ako, naranasan ko na yan. Ngayon, sa buhay kong pagnenegosyo, mas naging wise ako at mas alam ko na kung ano yung dapat kong gawin. Naranasan mo rin bang magnegosyo habang ikaw ay nag-aaral? Pa-comment naman kung ano yung mga negosyong sinimulan nyo nung bata pa kayo. At nang mapag-usapan natin at baka kaparehas tayo ng ibinebenta nung tayo pa ay nag-aaral. Para mas ma-inspired natin ang mga kabataan ngayon na matutong magnegosyo habang sila ay nag-aaral pa. Negosyong walang kapital, hindi na yun problema. Nasa paligid mo lang ang solusyon. At sa muli, ako nga pala si ZeL, na dating empleyado noon, pero meron ng maraming karanasan sa pagnenegosyo ngayon. Hindi po dahilan yung bata pa tayo ay hindi na tayo pwedeng magnegosyo. Mas mabuting bata pa tayo ay namulat na tayo sa buhay pagnenegosyo. Thank you so much for watching!